Hello mga kabless! Welcome back to our vlog for today! After 48 years ay nakapag-vlog na ulit at mag-explore po sa iba't ibang lugar dito sa Bicol, especially sa Camarines Sur.
Ayan ka-bless.
Napag-alaman ko na may bagong bukas na establishment dito sa banwaan ng Goa. Yun po ay ang McDo. Kaya naman dali-dali po kami pumunta sa banwaan ng Goa.
Pero bago
Bago po muna kami pumunta doon po sa McDo ay nag-drop po muna kami dyan sa 101 Shopping Center.
naglibot-libot.
Libot-libot po muna kami kasi wala pang pera this time. Kaya naman window shopping ang aming ginawa ni Ma'am Erilyn. Ayan guys, papunta po kami niyan sa taas ng 101 Shopping Center at may titingnan lamang po kami dyan. Ang ganda ng place, talagang Paskong Pasko na. Kaya naman Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone!
Kaya naman kung may mga bilihin
Bilihin ka, punta na dito sa 101 Shopping Center at kompleto po ang mga bilihin po dito sa lugar.
Ayan guys,
Napaka-organized, napakalinis, napaka-conducive ng place. Kaya naman kung may gusto kang bilihin, punta na po dito sa 101 Shopping Center. Sabi ko nga po kanina ay talaga namang McDo po yung purpose po namin kung bakit pumunta po kami dyan sa Goa.
sabi ko
Kaya naman pupunta na po kami dyan ng mga oras na yan sa McDo. Shoutout nga po pala dyan sa aking driver at partner sa bawat pag-explore po natin sa iba-ibang lugar, Ma'am Erilyn Ubias.
Oo, <laughs> For the usok agad. <laughs> Ayan guys, going na po kaming McDo. Kaya lang talagang meron kaming kasunuran na tricycle, top down, na talagang super usok.
Ay, nahiling ko na ang M!
Kita na namin yung M. <laughs>
Nakita na namin si M, Mr. M. Saan tayo?
Pagdating nga po namin dyan sa McDo, mga kabless, ay talagang super pila. Maraming tao po ang talagang sumusubok po sa mga bago. Ganyan naman po talaga tayo mga Filipino. Kung ano may bago po dyan sa lugar is ine-explore po natin. Kaya naman shoutout po sa mga nahagip ng camera po natin dyan po sa McDo sa banwaan ng Goa, Camarines Sur.
At syempre mga kabless, hindi po kami pumayag na hindi po namin ma-explore ang taas po ng McDo. Dito po yan sa banwaan ng Goa, Camarines Sur.
Kitang-kita na talagang malinis at very conducive. Kung gusto niyo pang mag-relax, punta na po tayo dito sa place. Ang mga oras po na yun mga kabless ay talagang maraming tao po ang aming naabutan po dyan. Maraming mga bata, mga matatanda, mag-asawa, mga magkaibigan na talagang nag-enjoy po sa lugar. Tara mga kabless, kain po tayo! At syempre mga kabless, hindi rin po natin nakalimutang bisitahin ang kanilang mga facilities, kagaya po ng CR, kagaya ng mga palaruan na kung saan malinis at napaka-relaxing po talaga ng lugar. At talagang very high-tech na po kasi yan po yung ano nila, high-tech po. At meron po talagang palaruan po dyan ng mga batang naghihintay.
Hindi ka naglilinis pa ka? May mga space dyan.
Let's say for example, may kasama po tayong bata, pwede niyo po munang ipalaro po dito sa palaruan po dito sa second floor ng McDo sa Goa, Camarines Sur. Hanggang sa muli mga kabless, salamat sa pagsama po sa amin sa pag-explore po natin dito sa McDo sa banwaan ng Goa, Camarines Sur na talagang kitang-kita natin ang paglago at pagiging improved ng lugar po talaga dyan po sa banwaan ng
Ayan, bye for now.
Kaya naman po sa mga hindi pa
Goa. Hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest video.